Dito, dala-dala ko. Basahin mo ko eh.
So guys, papasok na naman kami. At napakalamig na dito. Parang itong taon na to, sobrang lamig. Ramdam ko ang sobrang lamig ngayon. two thousand four kaysa dati. two thousand three. Maganda ang two thousand three na lamig din eh kasi maligamgam. Dito, sobrang lamig. Dito ako nag-exercise. Oh. Hindi na ako naka-exercise. Ayun sila! <laughs> Ayun pa sila. Yung gumagawa. Yung mga gumagawa yun sa loob ng bahay. Walang araw, oh. Walang araw. Ay, mahangin. Pero walang sandstorm. Mahangin lang siya na walang araw, oh. Kaya sobrang lamig. Dito lang naman kami, malapit lang sa pinapasukan. Wala pang, ano to, kalahating oras. One minute lang. Two minutes lang yung, ano, pinapasukan namin. Tapos yun ang sinasabi ko sa inyo, yung Pizza Hut. Saan yung Pizza Hut? Ay, wala dyan. Yung Pizza Hut. Yan, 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 yung Pizza Hut. Ayan, may tao na. Pasok na ako. Kasi may customer na papasok. Dali-dali ako. Kasi bawal sila dito sa ano, sa aking video. Maagang dumating yung mga ano, gagawin. So, nandito na ako sa kwarto ko. Ako naman ay mag-aayos-ayos muna sa aking mga gamit bago mag-start sa gagawin. So, ang oras ng pasok namin dito ay alas tres na hapon hanggang gabi. Hanggang alas diyes ng gabi. Ayan. At yan ang gustong-gusto ko na oras ng trabaho. Ang pumasok ng ganong oras, alas tres ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Yan ang favorite oras ko. Kaya maswerte ako na ganon ang oras ng pasok namin dito. Hanggang dito na lang guys ang aking pag-vlog. Babos, mamaya na lang. Tapos na sa duty ang mga inday. Ang inday ng Saudi. Gabi na naman. Ay, ang lamig. Mm. Kaya pag labas namin, no, naamoy ko na naman yung ano, shawarma. Uwi na kami, oh. Ayun na, shawarma. Pizza. Ay, hindi na sa pizza katsa. Kasan, oh. Iba na yung may-ari pala niya.
Binenta na yun.
Wala na yung, hindi na siya Pizza Casa. Pizza Casa yan dati. Nagbago na yung pangalan.
Lamig.
Iba na naman ang may, ano, nangupahan. So, nandito na kami sa aming, ano. Grabe, no? Hataw kami ngayon, guys, sa, ano, trabaho namin. Wala kaming, ano, pahinga. Simula pagdating namin alas tres. Hindi kami nakamerienda. Ewan ko itong kasama ko kung nakamerienda.
Naiwan ko yung tinapay ko.
Nakamerienda ka?
Oo, may bitbit ako na. Nakalimutan ko ba?
Ako, hindi na ako nagmerienda eh. Wala, hindi na ako makatayo dahil nakapila yung mga gagawin ko. So, kailangan ko silang yariin lahat.
Ay, paspas ang trabaho. Oh, nandito na kami sa aming ano, bahay. Yung ano ko, tahiin ko kaya to ng gano'n na. Na, para lumiit.
Hindi. I-adjust mo lang yun.
So, ayun guys, nandito na kami. Kain na muna ako at sobrang pagod. Idaan na lang sa kain. Ito na yung pagkain ko. Nagluto lang ako ng natira kong kanin kaninang tanghali. At kanton. Mikos-mikos. Mikos-mikos na yung pagkain ko guys. Oh. Ah. Ham. Tsaka itlog. Ito bago to. Tsaka yung itlog. Ito lang yung natira ko kanina. Oh. Manok, adobo, tsaka konting kanin. Yan lang yung kanin ko. Pero marami akong ano, noodles. Maraming noodles. Mm.
That cat sitting on a fence all day, watching those little birds sing and play. Oh, oh, isn't that living? My old man left, didn't say where. Found him in the next tank with another wife there. Oh, oh, isn't that life? Oh, oh, isn't that living? Well, you do what you can and do your best to do it right. Sometimes you cut your losses and you choose to survive. Oh, isn't that life? Well, I heard the cat say to the bird, won't you come a little closer, tell you what I heard. Oh, oh, isn't that living? Said the bird to the cat, you know I think I'll pass. I'm gonna fly away, gonna save my, oh, oh, save my life. Oh, oh, isn't that living? And you do what you can and do your best to do it right. Sometimes you cut your losses and you choose to survive. Oh, oh, isn't that life? Oh, oh, isn't that right?
Oh, well, I find myself stuck in the same old place, feeling lonesome, yearning for a friendly face. Oh, oh, isn't that living? And then the ground fell out from under my
Kaya ko siyang kainin ng ten minutes, guys.
got a feeling
Naka five minutes na ako. Hmm.
that life.
Ang bilis ko kainin, ah.
Gonna catch the next train out of town. Don't come looking for me, babe, I won't be hanging around.
Hmm. Ma- meron pa kasi akong gagawin, guys. Kaya ako nagmamadali kumain. Kaya nga sa ten minutes na yan nahaponan ko.
Always what you think of.
Makain ko na lahat to.
Oh, isn't that living? And you do what you can and do your best to do it right. Sometimes you cut your losses and you choose to survive. Oh, oh, isn't that right? Oh, oh, isn't that life? Oh, oh, isn't that life?